Kwentong I Love Gogi.
Sa tuwing kabilugan ng buwan, nagkukubli sa dilim ang mga taga rito. Isinasara ang bawat bintana, pinapatay ang mga ilaw at tanging sigaw ng mga tupa ang maririnig sa hangin. Pero sa baryo ng Malpalon may isang bata na hindi kailanman itinago dahil siya ang takot ng mga nilalang na kinatatakutan ng lahat. Ang batang hindi tinatablan ng apoy. Ako si Luan. Labing isang taong gulang, ulila sa ama't ina, ako'y kinuha't pinalaki ni Mang Kalo, ang matandang tagabantay ng kampana sa simbahang bato ng Malpalon. Sabi nila, nakita raw akong umiiyak sa gitna ng nasusunog na bahay noong ako'y sanggol. Wala ni isang sugat, ni isang paso sa balat. Kahit sunog ang lahat, ako lang ang natirang buhay. Hindi ako nagtataka kung bakit maraming umiiwas sa akin. Hindi ako sinasama sa laro, hindi ako tinatabihan sa misa. Pero si Mang Kaloy, siya lang ang nagturo sa akin kung paano mabuhay at kung paano lumaban. Luan, ani Mang Kaloy habang hinahasa ang palakol, ang mga aswang dito'y hindi basta-basta, hindi sila natatakot sa dasal, sa asin o sa bawang, pero natatakot sila sa liwanag. Ano pong liwanag? Liwanag na galing sa loob mo, sa galit, sa apoy. Hindi ko agad naintindihan, pero dumating ang unang kabilugan ng buwan na hindi ko malilimutan. Unang gabi ng kabilugan. Madilim ang paligid, walang buwan sa langit kahit dapat ay punong-puno ito. Sabi ni Mang Kaloy, kapag hindi mo nakita ang buwan, ibig sabihin may nakaharang na anino, tumutunog ang kampana, isang matinis, sunod-sunod na tunog. Ibig sabihin nun, may nakita na namang nilalang sa labas. Sa may bukid may gumagapang, hindi tao, hindi hayop. Isa itong matandang babae pero masyadong mahaba ang braso at lumilikha ng tunog na parang batang umiiyak habang bumubulong. Pag ako'y gutom, kayo'y wala ng gabi. Doon ko unang nakita ang apoy sa palad ko. Sa hindi maipaliwanag na paraan, habang nanginginig ako sa takot, naramdaman ko ang init sa balat ko. Pero hindi ito nanakit, kundi nagliyab ang aking palad at sa liwanag noon napaatras ang halimaw. Bata ka, ikaw ang nagmana ng dilaw na dugo! Sigaw ng aswang bago ito tumakbo papalayo, tinutupok ng liwanag mula sa aking kamay.
Kasaysayan ng dugo. Kinabukasan, dinala ako ni Mang Kaloy sa lumang kuweba sa likod ng simbahan. Doon, pinakita niya sa akin ang isang lumang sulat, pinatuyong balat ng hayop ang papel. Ako ang huling tagabantay ng lihim ng Malpalon, ani Mang Kaloy. At ikaw ang susunod. Ayon sa kasaysayan, dati raw ay pinamumugaran ng apoy ang buong lugar na ito. Isang diwata raw ng apoy ang nakipaglaban sa huling reyna ng mga aswang sa bundok Kalunsod. Sa dulo ng digmaan, isinumpa ng diwata ang sarili niyang apoy sa dugo ng isang sanggol, saka siya naglaho. Ang sanggol na iyon ay ninuno mo. Ikalawang kabilugan, hindi pa man ako handa, muling dumating ang gabi ng kabilugan. Ngayon, hindi isa, kundi tatlong aswang ang dumating. Lumilipad, maitim ang pakpak, walang mukha, may mahabang dila na sumisitsit. Pinasok nila ang bahay ni Aling Merna. Walang narinig ang mga kapitbahay, walang sigaw, walang ingay, hanggang sa marinig ang pag-iyak ng sanggol at ang tunog ng pagkalam ng tiyan. Tumakbo ako, dala ang maliit kong tangkay na bakal. Sinindihan ko ito gamit ang apoy mula sa palad ko. Lumiyab ito, mas maliwanag kaysa dati. Nakita ko ang aswang, sumusupsop ng dugo ng matandang lalaki, pero nang tumapak ako sa lupa, biglang nanginig ang paligid. Napalingon silang lahat. Ang tagapagdala ng apoy, bulong ng isa. Sumigaw ako, tinamaan ng liwanag ang isa sa kanila. Nasunog siya sa hangin, nag-iiwan ng abo. Ang dalawa, tumakas. Hindi ko alam kung saan nanggaling ang lakas na yon, pero simula noon, tinawag na nila akong Alab ng Malpalon. Lumipas ang mga buwan. Lalong lumalalim ang gabi sa bawat kabilugan. Lalong dumadami ang dumarating. Isang gabi bumalik si Mang Kaloy mula sa gubat, sugatan. Habang sinusubukan ko siyang gamutin, sinabi niya ang totoo, Luan, ako ang dahilan kung bakit napatay ang mga magulang mo. Dati akong kaalyado ng mga aswang, pero pinili kong iligtas ka. Ako ang nagsunog sa bahay niyo para hindi ka nila makuha. Namutla ako. Nanginginig ang kamay ko. Gusto kong sumigaw. Pero alam ko rin sa puso ko, mahal ako ni Mang Kaloy. Inalagaan niya ako, tinuruan, pinrotektahan. At ngayon, ako na ang kailangang pumalit sa kanya. Huling laban, dumating ang ikatratastin kabilugan. Isang dambuhalang aswang ang bumaba mula sa bundok, ang tinatawag nilang ina ng dilim.
May pakpak ng paniki, buhok ng sanggol at bibig na may ngipin sa bawat gilid. Lumabas ako sa gitna ng plaza. Isinara ng mga taga-baryo ang bawat pintuan. Ako lang ang nasa liwanag. Tangan ko ang itak na apoy. Mula sa dibdib ko, lumabas ang matinding init. Mainit hindi lang sa katawan, kundi pati sa damdamin. Galit, lungkot, laban. Halika, sabi ko. Ako ang huling apoy na haharap sa'yo. Tumakbo siya, humampas ang pakpak, bumuka ang bibig, at sumiklab ang buong paligid. Ako'y nagliyab, pero hindi nasaktan ang buong katawan ko. Naging apoy. Isang sigaw, isang salubong, isang pagsabog ng liwanag. Wakas, kinabukasan, natagpuan nila akong nakaupo sa gitna ng abo. Wala na ang ina ng dilim, wala na ang ulap sa langit, wala na ang gutom sa hangin. Hindi na ako tinatawag na ulila. Ako na ngayon ang tagapangalaga ng Malpalon. Ako si Luan, anak ng apoy, kaaway ng dilim. At sa bawat kabilugan ng buwan, ako ang liwanag na hindi nila kailanman mapapatay. Tahimik ang gabi matapos ang unang pagsalakay. Umuusok pa ang lupa sa bakuran ng simbahan at sa gitna ng abo ay nakatayo pa rin si Luan, hingal, pawis. Pero walang ni isang paso. Dahan-dahang lumapit si Mang Kaloy, dala ang lumang lampara. Nakikita mo na ngayon, Luan, aniya, hindi ka karaniwang bata. Anong nangyari sa akin? Nanginginig ang tinig ni Luan. Bakit, bakit hindi ako nasusunog? Hindi sumagot agad si Mang Kaloy. Tiningnan niya lang ang paligid, ang mga damong tuyo, ang kahoy na pader, ang abo sa lupa. Lahat ito'y kumalat ang apoy. Pero si Luan tila sentro ng liwanag, hindi nasakyan, kundi pinagmulan ng apoy. Sumunod ka, wika ng matanda. May kailangan kang makita. Ang lihim sa kampanaryo, umakyat silang dalawa sa kampanaryo ng simbahan, isang matandang estruktura na matagal nang hindi tinutugtugan maliban sa gabi ng panganib. Sa likod ng dambana, binuksan ni Mang Kaloy ang isang tagong pintuan sa ilalim ng altar. Mula roon, bumungad ang makitid na hagdan pababa. Walang ibang nakakaalam ng lugar na to, kundi ako, bulong ng matanda habang hawak ang ilawan. At ngayon, ikaw na ang tagapagmana. Sa dulo ng hagdan, isang silid na bato ang kanilang narating. Sa gitna nito'y may luma at maalikabok na mesa. Nakatayo sa ibabaw ang isang palayok na may lumang apoy, tila di kailanman namamatay.
Bago pa tayo ginapang ng dilim, may tagapagdala na ng apoy. Ani Mang Kaloy habang kinukuha ang isang lumang pergamino. Isang nilalang na ipinanganak sa gitna ng sunog, isang sanggol na hindi kinayang saktan ng init. "Parang ako," sambit ni Luan, tumango si Mang Kaloy. "Ikaw, dahil ang apoy na yon nanalaytay sa dugo mo." Ibinigay sa kanya ang pergamino, isang lumang sulat na ang tinta ay tila niluto sa dugo. Ang kasaysayan ni Apo di Alab. Ayon sa kwento, si Apo di Alab ay isang babaylan mula pa sa panahong walang relo. Siya ang unang lumaban sa ina ng dilim, reyna ng mga aswang sa Hilagang Bundok. Sa huling labanan nila, isinalin ni Apo ang huling apoy sa isang sanggol, ang kanyang sariling anak, para maipasa ang kakayahan sa susunod na henerasyon. Ngunit natunto ng mga aswang ang sanggol at sinunog ang buong pamayanan. Ang sanggol ay nawawala hanggang sa araw na natagpuan si Luan. Ikaw ang tagapagmana, Luan. Ikaw ang sunod sa linya. Pagpapaandar ng liwanag. Simula noon, sinimulan ni Mang Kaloy ang pagsasanay kay Luan. Hindi karaniwang aral, hindi lang lakas ng katawan, kundi pagkontrol sa emosyon. Ang apoy mo ay hindi apoy ng posporo. Hindi ito nagmumula sa labas. Galing ito sa loob, paliwanag ni Mang Kaloy. Kapag takot ka, maglalagablab. Kapag galit ka, sasabog. Sinindihan ni Luan ang isang kandila gamit ang kanyang hintuturo. Maliit lang ang apoy, banayad. Parang hininga ng liwanag. Kapag payapa ka, magiging sandata ito. Hindi sumpa. Unang misyon, ang itim na pagsubok. Lumipas ang mga araw. Isang gabi, narinig na naman ang kampana. Mabilis ang tunog. Ibig sabihin, hindi isa, kundi marami ang nasa paligid. Tumakbo si Luan palabas, dala ang isang tangkay ng bakal na nilagyan niya ng pinong bato't langis. Sa utos ni Mang Kaloy, sinindihan niya ito gamit ang kanyang palad. Lumikha ito ng apoy, hindi kulay orange kundi dilaw at bughaw, tulad ng mga bituin sa gabi. Sa harap ng munting paaralan, nakita niya ang tatlong nilalang. Hindi gaya ng naunang aswang, ang mga ito'y may balat na tila galing sa uling. Matatalim ang kuko at ang mata ay wala, kundi butas na itim. "Walang apoy ang makakapasok sa amin," sabi ng isa. "Hindi kami nasusunog, hindi kami natutunaw, hindi kami..." Hindi na ito nakatapos. Sinugod sila ni Luan.
Inikot niya ang baston at sa bawat hampas, nagiiwan ito ng marka sa lupa, parang sinaunang sulat. Sa huling hampas, nilagyan niya ng tatak ng babaylan ang lupa. Lumindol, umangat ang apoy sa paligid ng tatlo at sa gitna ng gabi, isang ilaw ang sumiklab mula sa katawan ni Luan. "Hindi niyo ako kayang kainin," sigaw niya, "dahil ako ang sunog na hindi niyo matatakasan." At sa isang iglap, nagliyab ang katawan ng mga aswang, nagtangkang tumakbo, pero ang lilim nila mismo ang humila sa kanila pabalik sa lupa. Hindi na tumunog ang kampana kinabukasan. Sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, natulog ang buong baryo ng Malpalon nang walang nababasag na bintana, walang hinila mula sa bubong, at walang kinailangang ibaon sa lupa ng palihim. Pero hindi ibig sabihin nun, tapos na ang dilim. Ang pagbabago, nabalita agad ang naganap na laban. Sa umpukan ng mga matatanda sa palengke sa simbahan, ang pangalan ni Luan ay inuusal na parang panalangin. Yung bata raw na ulila, siya raw ang pumatay sa tatlong aswang? May apoy raw sa kamay. Baka sumpa yan, o baka siya ang tagapagligtas. Lumapit si Aling Merna, ang pinakamatandang hilot sa bayan, kay Luan habang ito'y nagpapahinga sa likod ng simbahan. "Tanggap ka na rito, iho," aniya sabay abot ng tinapay. "Alam kong anak ka ng apoy, pero sa amin ka lumaki, kaya sa amin ka rin maglilingkod." Hindi man sinabi ni Luan ng malakas, pero sa puso niya, may unti-unting init na hindi galing sa galit. Gabi habang natutulog, napanaginipan ni Luan ang isang tanawin. Isang babae may mahabang buhok na parang usok nakatayo sa gitna ng lumang bahay. Nakangiti ito pero ang mga matay itim na hukay. "Ikaw ang nagmana," anya, "ng apoy na sumira sa akin." Nang magising si Luan, may marka ng abo sa palad niya. Panaginip ba yon? Tanong niya sa sarili. O babala? Sumunod na araw, dinala siya ni Mang Kalaloy at sa lumang silid sa ilalim ng kampanaryo. Doon ipinakita ng matanda ang isang banga na may takip na bakal at mga ukit ng sinaunang baybayin. "Wala ka pang nararamdaman diyan," ani Mang Kaloy, "pero yan ang pinagmulan ng apoy sa dugo mo. Isang piraso ng diablong apoy na sinarado ng mga ninuno. Bakit niyo tinago? Dahil kapag nabuksan yan, kahit sinasadya o hindi, muling magigising ang liwanag na kayang gutayin ang buong bayan at ikaw lang ang may susi."
Napatingin si Luan sa palad niyang may abong marka, nagsimulang kumirot. Ang bantang papalapit sa kabilang dako ng kagubatan, sa lilim ng bundok kalunsod, naglalakad ang isang nilalang na balot sa itim na alapaap. Lumalapit siya sa mga hayop at bigla itong nabubulok. Hindi ito lumilipad. Hindi ito gumagapang. Ito'y dumudulas sa anino. Siya ang pangitain ng unang aswang, ang nilalang na noon pa man ay saksi sa pagkatalo ng ina ng dilim. At ang layunin niya, gisingin ang banga, ang pagtuturo. Habang lalong lumalalim ang gabi-gabi-gabi, sinasanay ni Mang Kaloy si Luan sa paggamit ng liwanag bilang panlaban sa takot. May apoy kang kayang sumunog ng nilalang, Luan, pero ang tunay mong lakas ay yung apoy na hindi mo ginagamit. Anong ibig mong sabihin? Ang mga aswang ay nilalang ng dilim. Takot sila sa mga alaala, kaya kapag ginamit mo ang apoy ng pagkabata, pangungulila, pagkawala, doon sila natutunaw. Bumalik si Luan sa kampanaryo, humihinga ng malalim. Sa labas, unti-unting sumisilip ang buwan. Buo na, maliwanag. Sa taas ng bundok, nakatanaw ang nilalang mula sa dilim. Isa kang banta. Alab, pero kapag bumukas ang bangay, ikaw din ang magiging simula ng wakas.